Ayan. Ayan, pangalan, te. Pangalan, pangalan. pangalan. Ay, hindi eh. na ikaw, te. Te, sige na. Te, te, kung kayong bigas, tag-iisa. Tag-i. Mukhang ko to yan, legit sure um, yan. Tag-iisa. Ay, daming salamat. Hala, maraming salamat. Pakay <laughs> sa ate. Uy, pala isa na. Pakay sa, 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 sa dali. Nakakayaman mo eh. Hindi, okay ba lang ba ba yan. Kabusin TV yan, galing. busing TV yan. Sige, salamat. Salamat. Shout out muna kayo. Shout out tayo. Shout out. Shout out pala. Thank you so much, Abigail. Tama ang kilala ah, mo. Tama kilala mo. Thank you po. Thank you. Okay, thank you po. Thank you po. <laughs> Bye. Salamat <laughs> <get> <laughs> po. Ganyan. Ito to yun. Maganda mong girlfriend. <laughs> Hi. Hello po. Mamaya na na picture. Siyempre, kausap mo na kita. Ato yung po? Leslie. Leslie. Yeah, si, si, si Tropa. <laughs> si Tropa. Si <laughs> Tropa. Dali, dito ka. Pinagagandahan talaga sa inyo. Ah, nagagandahan daw <laughs> niya. Lagi mo. Hey, kanin ko niloloko sa vlog na susungit ah. Oh, Tayo kuha <laughs> <laughs> hey, kanin ko, bigas. Pakanin bigas. Ay, may pabigas. Thank you. Yon. Thank you. Watching TV. Yeah, hey. mo Tagal na ako naka-follow John shout out. Oh. <laughs> Tagariga 'yan eh. <laughs> <laughs> nasa San <Satwa> Mayo. <laughs> Thank you po. Yo, nakita mo ko nakita mo po ko. Hindi pa, kakauwi ko lang. Ah, bait ka naman, ah, nakita mo ako. yung May baby kasi ayan nasa unahan kami kanina. Ha, ah, kaya pala oh dito. <laughs> May oi ba gusto mo? Siya. Dali. Ano ya ba siya? <laughs> Ayan, sige. Salamat. Congrats, congrats, congrats. Sige, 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 sige. Thank you, Thank you. Thank you. <laughs> thank you po. Boss. <laughs> Ngayon, bossing Ngayon na nakakapunta sa lugar niyo. Uh, <laughs> Salamat, yes, Salamat po. Salamat po. David. Yan, kakanam gas mo. Salamat po. Nandiyan lang ako sa Nesto. Oh. Salamat po. Maraming maraming salamat. Well, baka gusto mo mga may gusto kayo shoutout po. shout Shoutout po sa Tropang San Lorenzo dyan sa Pilipinas, sa Cavite. Yan. Maraming maraming salamat po kay Bossing TV. salamat boss, po. Congrats. Salamat po. may may po. nintay. May nakakuha na. May nakakuna na eh. Yan po. Salamat. Congrats. Congrats. Yes po. Hello po. Hello po. Nagkapalo kami kanina. Oh. Sa so, kita kami. kasi nakakala ako sa kanya. Yes. <laughs> hey, okay, uh, ano pa lang po pala? Gracia. Ikaw po 'to. Eileen. Eileen ayun. Tayo hey, kayo nang bigyan, kayo. Ah, thank you. <laughs> thank you. thank you. Thank you. Thank you. Po, po, God. thank you. Glad <laughs> to get you. Baka magdito kay shout out ate, ikaw teh. Magdito kay shout out. Ang taga di kilala mo dito. Sinong share shout out mo si Ito? Ikaw. Ah, uh, shout out ko dito sa mga friends ko sila ni ano si Glynis okay. at saka lahat ng alam nyo na, kasi nakapalo yung sa akin. Kasi tiktokers din ako. A, so, <laughs> thank you. Thank you. Thank you po. Thank you po. Congrats po. God bless po. Thank you. Thank you. Kasi <laughs> nga po kami nagpapalo. <laughs> Sige <laughs> po. Po, ilo po. Hello po. Good Ah, Arceli para iso po. Ayan, dito po, taga dito oh, po. Opo, lang po sa mo lang. Nakita kailan. Nakita mo yung video ka? Opo, oh, ito po. <laughs> Ayan. Opo. Oh, Pwede well, tayo mo, pinakalas ka. <laughs> Thank you po. Ay, uh, Salamat po. Congrats. Oh, Good evening po. Ba, gusto ko mag-shoutout ko eh. Uh, wala nang po, shoutout lang po. <laughs> Salamat po. Sige, sige po. Thank you po. Thank you, Thank you.